May mga bagay sa isip ng babae na hindi nila sinasabi, pero ramdam mo kapag marunong ka magbasa ng ugali, tono at tahimik na galaw nila. Hindi ito ba tungkol sa pagiging manipulative? Ito'y tungkol sa pagiging lalaki na may malalim na pangunawa. Dahil ang tunay na lalaki, hindi nabubulag sa ganda. Marunong siyang magbasa ng intensyon. Sa likod ng bawat ngiti ng babae, may emotion, insecurity at desire na ayaw nilang i-expose. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil ganun sila magtago ng puso. At kapag hindi mo nauunawaan ang mga pattern nila, ikaw ang unang masasaktan, maloloko o mauubos. Marami kasing lalaki ang pumapasok sa relasyon na parang bulag, hula dito, hula doon. Pero ang mga babae, hindi sila umaasa sa hula. Sinusukat ka nila sa bawat action mo, sa confidence mo, sa choices mo, at sa kung paano mo dalhin ang sarili mo. At dito papasok ang pinakaayaw nilang aminin. May mga psychological triggers sila na gumagalaw based sa instinct, hindi sa words. At kapag alam mo yan, mas nagiging tahimik, kalmado, at kontrolado ang bawat hakbang mo sa kahit anong relasyon. Sa video na to, ilalabas natin ang mga sikreto ng female psychology na dapat alam ng tunay na lalaki para hindi ka maging biktima, para hindi ka maloko, at para ikaw ang maging kalmadong presensya na hindi nila basta-basta makalimutan. Nung una kong pinag-aralan ang female psychology, napansin ko na maraming lalaki ang nagkakamali sa pag-intindi sa babae. Iniisip nila na simple lang ito. Bigyan mo ng oras, effort at pagmamahal, tapos na. Pero sa totoo lang, mas malalim pa rito ang takbo ng isip ng babae. At kung hindi mo ito nauunawaan, madali kang maliligaw sa laro ng emosyon at atensyon. Maraming babae ang hindi direktang nagsasabi ng gusto nila. Hindi dahil niloloko ka nila, kundi dahil gusto nilang maramdaman mo, hindi lang maintindihan, kundi madama. Ito ang dahilan kung bakit may mga lalaking mababait pero nauuwi sa just a friend, habang ang iba naman, tahimik lang pero hinahabol. Ang sikreto ay hindi nasa itsura o yaman. Nasa pag-unawa kung paano gumagana ang female psychology, kung paano sila nagdi-decide, nagmamahal, at naglalayo. Dahil ang babaeng nakikita mo ngayon ay produkto ng emosyon, instinct, at karanasang minsan ay sila mismo, hindi nila alam ipaliwanag. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang mga bagay na dapat alam ng bawat lalaki tungkol sa babae, hindi para manipulahin sila, kundi para maintindihan kung paano magtagumpay sa emosyonal na koneksyon. Kapag alam mo kung paano mag-isip at maramdaman ng babae, hindi mo na kailangang maghabol dahil kusa silang lalapit, kaya manatili hanggang dulo dahil ito ang kaalamang hindi tinuturo sa paaralan. Pero ito ang sikreto ng mga lalaking laging naiintindihan ng babae. Number one, ang babae ay umiibig sa emosyon, hindi sa lohika. Maraming lalaki ang nagkakamali sa paglapit sa babae gamit ang lohika. Sinasabing, mahal kita kasi ikaw ang mabait, ikaw ang maganda, ikaw ang perfect. Pero ang totoo, ang babae ay hindi nahuhulog sa mga salitang tama. Nahuhulog sila sa emosyon na ipinaparamdam mo. Yung puso nila ay hindi calculator.
Isa itong dagat ng pakiramdam na gusto nilang maramdaman, hindi lang marinig. Kung gusto mong makuha ang loob ng babae, hindi sapat na tama. Ang sinasabi mo, dapat totoo. Ang nararamdaman niya sa tuwing kasama ka. Kapag napasaya mo siya, kahit sa simpleng tawanan o kwento, mas tatatak ka kaysa sa lalaking puro papuri. Ang emosyon ang nag-uugnay sa isip ng babae, hindi ang rason. Sa kasaysayan, ito ang ginamit ng mga dakilang manliligaw tulad ni Casanova. Hindi siya pinapangalan ng lover dahil gwapo siya, kundi dahil marunong siyang bumuo ng emosyonal na karanasan sa bawat babae na kanyang kinahuhumalingan. Ngayong modernong panahon, ganun pa rin ang prinsipyo. Kapag alam mong paikutin ang emosyon ng babae, kung kailan mo siya papatawanin, kailan mo siya lalayuan, at kailan mo siya paiiralin, dun ka nagiging kakaiba. Sa psychology, ito ay tinatawag na emotional imprinting. Kapag napasaya mo ang babae sa paraan na iba sa lahat, nagiging espesyal ka sa isip niya. Kahit wala ka, maalala ka pa rin. Kaya tandaan, huwag mong subukang manalo sa argumento ng lohika. Manalo ka sa laban ng emosyon. Dahil sa huli, hindi kung sino ang tama ang pipiliin ng babae, kundi kung sino ang mas ramdam niya. Number two, ang babae ay nahuhulog sa mystery, hindi sa pagpapaliwanag. Isa sa mga pinakamalalaking pagkakamali ng lalaki ay ang pagiging open book agad. Lahat ikinukwento, lahat sinasabi, pati mga plano at damdamin agad binubunyag. Ang hindi nila alam, ang babae ay naa-attract sa mystery, hindi sa predictability. Kapag alam na ng babae ang lahat tungkol sa'yo, nawawala ang thrill mo at kasama noon ang interest. Ang sikreto ng mga lalaking nakakaakit ng babae nang hindi nagsusumikap ay simple. Hindi nila agad ipinapakita lahat. Pinipili nila kung kailan magsasalita, kailan tatahimik at kailan aalis ng walang paalam. Hindi dahil nagmamagaling sila, kundi dahil naintindihan nila ang psychology ng curiosity. Ang utak ng babae ay natural na naghahanap ng sagot sa mga hindi niya maintindihan. At kapag ikaw ang tanong na yon, hindi ka mawawala sa isip niya. Ayon to sa mga pag-aaral ng behavioral psychology, ang uncertainty ay nagdudulot ng dopamine, ang parehong chemical na responsable sa excitement at attraction. Kaya kung minsan, ang hindi mo ginagawa ay mas nakakaakit kaysa sa ginagawa mo. Isipin mo si James Bond o si Batman, tahimik, kalmado, hindi nagsasalita ng sobra. Pero lahat gustong malaman kung ano ang iniisip nila. Yan ang charm ng misteryo. Hindi nila kailangang ipaliwanag kung sino sila. Hinahayaan nilang ang presensya nila ang magsalita. Sa modernong panahon, pwede mong gawin ito sa simpleng paraan. Kapag nagchat-chat kayo, huwag agad mag-reply. Kapag may nagtanong tungkol sa'yo, sagutin ng bahagya lang. Mag-iwan ng puwang na mag-iisip siya. Ano kaya ginagawa niya? O bakit parang iba siya? Tandaan, hindi kailangang alam ng babae ang lahat tungkol sa'yo para mahalin ka. Sa katunayan, mas mamahalin ka niya kapag hindi ka pa niya lubos na nauunawaan.
Number three. Ang babae ay mas na-in love sa nararamdaman, hindi sa nakikita. Kapag tinanong mo ang karamihan sa mga lalaki kung ano ang gusto ng babae, kadalasan ang sagot nila ay gwapo, may pera o matangkad. Pero sa realidad ng female psychology, hindi yon ang ugat ng attraction. Ang babae ay hindi naaakit sa kung ano ang nakikita niya, kundi sa kung ano ang nararamdaman niya kapag kasama ka. Isipin mo ito, noong college ako, may kaklase akong lalaki na hindi naman kagwapuhan, medyo tahimik pa nga. Pero laging may mga babaeng nakapaligid sa kanya. Curious ako noon, kaya inobserbahan ko siya. Napansin ko, marunong siyang makinig, marunong magpatawa sa tamang timing. At kapag kausap ka niya, parang ikaw lang ang tao sa mundo. Hindi siya show-off, pero may presence na hindi nakaka-intimidate. Dito ko na-realize na hindi mukha o pera ang dahilan kung bakit nagugustuhan siya ng mga babae. Dahil emotionally safe sila sa kanya. Hindi niya kailangang magyabang. Marunong lang siyang iparamdam sa babae na naiintindihan siya. At sa psychology, ito ang tinatawag na emotional imprinting kapag nasanay ang babae na maramdaman ng kalmado, saya, at connection kapag kasama ka, nagsisimulang mahulog ang loob niya. Ang utak ng babae ay may mas aktibong limbic system, ang bahagi ng utak na kontrolado ng emosyon, kaya mas malalim ang nararamdaman nila kaysa iniisip. Kapag nakaramdam siya ng saya, excitement, o comfort sa'yo, hindi niya basta makakalimutan yon. At kapag nawala ka, mararamdaman niyang parang kulang ang araw niya. Halimbawa, kapag nag-chat siya ng hi at hindi mo agad nireplyan, pero sanay siya na ikaw ang nagpapasaya sa kanya. Araw-araw, doon na papasok yung emotional gap, doon niya marirealize na bakit parang hinahanap ko siya. Hindi dahil pogi ka, kundi dahil ikaw ang naging source ng magandang emosyon niya. Kaya kung gusto mong mahalin ka ng babae, huwag mong pilitin sa panlabas na anyo o yaman. Iparamdam mo lang ang consistency, kalma, and genuine care. Dahil sa bandang huli, tandaan mo ito, ang babae ay hindi nahuhulog sa mata, kundi sa damdamin. Number four. Kapag ang babae tahimik, doon siya pinakamalakas mag-isip. Isa sa mga pinaka nami-misinterpret ng mga lalaki ay kapag ang babae ay biglang tumahimik. Akala ng iba, okay lang o kaya ay wala lang ibig sabihin. Pero sa totoo lang, ayon sa female psychology, kapag tahimik ang babae, hindi ibig sabihin ay wala siyang iniisip. Madalas, sobrang dami niyang iniisip at kadalasan tungkol sa'yo yon. Nung nagtatrabaho ako sa isang kafe, may kakilala akong magkasintahan. Madalas silang magkasama, pero napansin ko, tuwing may tampuhan, laging tahimik ang babae. Hindi siya sumisigaw, hindi nagagalit, pero halatang may iniisip. Isang araw, kinausap ko siya, sabi niya, kapag tahimik ako, hindi ako okay. I'm just observing if he really cares. Doon ko na-realize na minsan, ang katahimikan ng babae ay hindi simpleng mood. Test yon ng maturity at empathy ng lalaki. Ang mga babae ay naturally analytical pagdating sa emosyon. Kapag may sinabi kang salita, kahit simpleng biro lang, rerepasuhin nila sa isip nila ng paulit-ulit. Ano kayang ibig niyang sabihin? May iba kaya siya? Kaya kung lalapit ka sa babae na tahimik, huwag mo agad siyang sabihan ng ang drama mo. Sa halip, Be calm, present, and listen. Iparamdam mong kaya mong maging sandigan kahit hindi siya magsalita. Sa psychology, tinatawag ito na emotional attunement, ang kakayahan mong maramdaman ang emosyon ng isang tao kahit hindi niya sinasabi. Kapag naramdaman ng babae na nauunawaan mo siya kahit sa katahimikan, doon ka nagiging espesyal. Hindi dahil sa mga salita mo, kundi dahil sa presence mo. Isang halimbawa, may lalaki akong kaibigan. Tahimik lang siya kapag may tampuhan sila ng girlfriend niya. Ang ginagawa niya, pinapadalhan niya ito ng kape o maliit na note lang na may nakasulat na, "Alam kong may iniisip ka, nandito lang ako kapag handa ka na magkwento." Simple, pero sa babae, malalim ang dating. Kasi hindi niya pinilit magsalita, inintindi niya muna. Kaya tandaan mo, kapag tahimik ang babae, huwag mong sabayan ng init ng ulo. Dahil minsan, ang katahimikan niya ay paraan para makita kung sino ang lalaking may pasensya at sino ang madaling sumuko. Ang tunay na alpha ay hindi palaging nagsasalita. Minsan, marunong lang siyang makinig sa hindi sinasabi. Number five, kapag ang babae nagsimula magdistansya, ibig sabihin, may gusto siyang patunayan. Maraming lalaki ang naguguluhan kapag biglang lumalayo ang babae. Akala nila nawalan na ito ng interes o may ibang lalaki na. Pero ayon sa female psychology, kadalasan, kapag ang babae ay nagdidistansya, hindi ibig sabihin ay ayaw na niya, kundi gusto niyang makita kung susundan mo siya, o kung kaya mong manatiling kalmado kahit hindi mo siya hawak. Naalala ko noon, may kakilala akong magkasintahan. Laging magkasama, araw-araw magka-chat. Pero isang linggo, bigla raw nawala si babae, hindi sumasagot, malamig ang tono. Siyempre, panik agad si lalaki. Tinawagan, chinat araw-araw, halos magmakaawa. Pero sa huli, tinuluyan siyang layuan. Bakit? Kasi ayon sa babae, gusto ko lang sanang makita kung kaya niyang maghintay. Pero nung pinilit niya ako, dun ako lalong na turn off. Psychology na space test. Kapag ang babae ay biglang naglalayo, hindi ito laging rejection. Minsan, sinusukat lang niya kung kaya mong kontrolin ang sarili mo sa gitna ng emosyon. Yung mga lalaking insecure ay agad humahabol. Pero ang mga lalaking confident ay marunong maghintay, nagpo-focus sa sarili, at pinaparamdam na may sariling mundo pa rin sila kahit wala si babae. Yung yung babae sa attract sa mga lalaking marunong magbigay ng healthy distance. Yung tipong, kapag lumayo siya, hindi mo siya agad kinukulong sa atensyon, pero hindi mo rin siya pinababayaan. Ibig sabihin, nandyan ka pa rin pero hindi ka desperate. Kapag ganito ang approach mo, mas lalo siyang magiging curious. Bakit parang hindi siya kagaya ng iba? May kaibigan akong lalaki, sabi niya, kapag nagdidistansya siya, ginagawa ko lang kung ano yung dati kong ginagawa: gym, trabaho at self-improvement. After two weeks, bumalik si babae at siya pa mismo ang nag-message. Bakit? Kasi naramdaman niyang stable si lalaki kahit wala siya. Stability, yun ang isa sa pinaka-powerful na attractive trait sa isang lalaki. Kaya kung nararamdaman mong lumalayo ang isang babae, huwag mong habulin agad.
Huwag mong gawing laban. Sa halip, ipakita mong hindi mo kailangan pilitin ang atensyon niya para mapansin ka. Dahil sa mata ng babae, ang lalaking kalmado kahit iniwan pansamantala, iyon ang lalaking hindi basta-basta nawawala sa isip. Number six, ang babae ay mas naa-attract sa lalaki na kayang kontrolin ang sarili niyang emosyon. Ito ang isa sa pinakamalalim na aspeto ng female psychology na madalas hindi naiintindihan ng mga lalaki. Akala ng iba, ang pagpapakita ng sobrang emosyon tulad ng pagseselos, galit, o takot na mawala ang babae ay senyales ng pagmamahal. Pero sa totoo lang, sa mata ng babae, ito ay senyales ng kawalan ng kontrol at kahinaan. Isang halimbawa nito ay si Mark, isang lalaking sobrang in love sa girlfriend niya. Lahat ng kilos ni babae binibigyang kahulugan. Kapag may kausap na lalaki sa G C, nagagalit. Kapag hindi agad nagre-reply, nagdududa. Sa simula, sweet patingnan, pero pagtagal, napagod si babae. Kasi bawat galaw niya, may kasamang pressure. Hanggang sa isang araw, iniwan siya ng tahimik. Bakit? Dahil para sa babae, ang lalaking hindi kayang kontrolin ang sarili niyang emosyon ay hindi kayang protektahan ang kanya. Ayon sa psychological studies, instinct ng babae ang humanap ng lalaking emotionally stable. Hindi ito tungkol sa pagiging malamig o walang pakialam. Ito ay tungkol sa pagiging kalmado sa gitna ng gulo. Ang lalaking marunong huminga bago magdesisyon, marunong tumahimik kapag mainit ang ulo, at kayang maghintay kaysa makipagtalo, ay naglalabas ng energy ng isang protector. At yun ang likas na hinahanap ng babae. Sa madaling salita, kapag ikaw ay may emotional control, nagiging safe space ka para sa babae. Kapag siya ay umiiyak o naguguluhan, alam niyang hindi mo siya dadagdagan ng problema. Alam niyang kaya mong buuin ang sitwasyon, hindi basagin. Ang ganitong uri ng lalaki ay bihira, at kapag nakita ng babae, madalas hindi na niya pinakakawalan. May kasabihan sa dark psychology, ang tunay na alpha, hindi sumisigaw. Tahimik siyang kumikilos. Kaya sa bawat emosyon na gusto mong ilabas, iisipin mo muna, ito ba ay para mapatunayan ang sarili o para mapanatili ang respeto? Dahil tandaan mo, sa mundo ng relasyon, hindi ang pinakamalakas ang nananalo, kundi ang pinakamay control. Kaya kung gusto mong mas lalong ma-attract sa'yo ang babae, huwag mong habulin ang validation niya. Ipakita mong kahit anong emosyon ang iharap niya, mananatili kang matatag at kalmado. Dahil sa huli, ang babae ay hindi naghahanap ng lalaking perpekto. Naghahanap siya ng lalaking kayang kontrolin ang sarili kahit sa gitna ng bagyo. Number seven. Ang babae ay nahuhulog sa lalaki na marunong magbigay ng misteryo. Isa sa mga pinakamalalim na aspeto ng female psychology ay ang tinatawag na intrigue attraction. Ang babae ay natural na naa-attract sa mga lalaking may misteryo. Yung hindi agad nagbibigay ng buong kwento, yung may konting tinatago, pero hindi dahil sa kasinungalingan, kundi dahil sa kakaibang lalim ng pagkatao. Isipin mo ito, may dalawang lalaki. Si Mark, araw-araw nagte-text ng good morning at palaging available. Si Renz naman, bihira mag-message pero kapag nagkausap kayo, puno ng lalim kwento at mga tanong na nakakahook. Sa huli, si Renz ang mas naiisip ni babae.
Kasi hindi niya alam kung ano ba talaga ang nasa isip nito. At doon nagsisimula ang attraction. Ang misteryo ay parang apoy. Kapag sobrang hina, mawawala ang init. Kapag sobrang lakas, susunugin ka. Kaya dapat balance. Hindi mo kailangang maging tahimik o malayo. Kailangan mo lang ipakita na hindi ka open book. Mag-iwan ka ng tanong, hindi lang sagot. Halimbawa, kapag tinanong ka niya kung anong ginagawa mo, imbes na sabihing wala lang, sagutin mong may inaayos lang akong plano, malalaman mo rin soon. Sa ganitong paraan, nagkakaroon siya ng curiosity. At tandaan, kapag na-curious ang babae, ibig sabihin interesado siya. Ang misteryoso ay hindi suplado. Siya ang lalaking hindi madaling basahin. At sa mata ng babae, iyon ang pinaka nakakaakit na uri ng lalaki. Ang sikreto rito, huwag kang maging bukas na libro. Hayaan mong siya ang magbukas ng pahina mo, isa-isa. Dahil sa dulo, ang hindi niya alam tungkol sa'yo, iyon mismo ang magpapatibok ng puso niya. Number eight, ang babae ay nahuhulog sa lalaki na may malakas na sense of purpose. Isa sa mga katangian na tahimik, pero sobrang lakas sa psychology ng attraction ay ang tinatawag na sense of purpose, o yung malinaw sa isang lalaki kung saan siya papunta. Yung mga babae ay natural na naa-attract sa mga lalaking may direksyon sa buhay, yung hindi lang basta gumigising para mabuhay, kundi may dahilan kung bakit siya bumabangon araw-araw. Isipin mo to, may dalawang lalaki. Si Adrian, mabait, sweet, pero walang plano. Araw-araw trabaho, tulog ulit. Si Lance naman, minsan busy, minsan di agad nagre-reply. Pero alam mong may ginagawang proyekto, may goal, may pangarap. Sino sa tingin mo ang mas makakahatak ng atensyon ng babae? Siyempre si Lance, dahil sa utak ng babae, ang lalaking may layunin ay simbolo ng security, confidence at leadership. Sa female psychology, hindi lang looks o charm ang tunay na nakaka-attract. Ang pinaka-nakakaakit sa babae ay yung energy ng lalaking alam ang gusto niya sa buhay. Kapag may direksyon ka, kahit tahimik ka lang, mararamdaman ng babae ang presence mo. Dahil iba ang aura ng taong determinado. Kaya kung gusto mong mas mapalapit ang loob ng babae sa'yo, huwag mong unahin ang pagpapapogi o panliligaw. Unahin mo ang pagbuo ng sarili mo. Magkaroon ka ng pangarap na mas malaki kaysa sa sarili mo. Dahil sa bawat hakbang mo papunta sa layunin mo, mas nagiging rare ka sa paningin ng babae. Ang lalaking may purpose ay hindi kailangang ipagyabang ang plano niya dahil nakikita iyon sa kilos, sa disiplina at sa pananahimik niya habang gumagawa ng resulta. Tandaan, ang tunay na alpha ay hindi hinahabol ng babae. Siya ang nilalapitan dahil ang direksyon niya ang nagiging magnet ng attraction. Number nine, ang babae ay nahuhulog sa lalaki na kayang i-trigger ang kanyang emosyon. Ang totoo, hindi logic ang nagpapahulog sa babae, emosyon ang tunay na susi. Ang lalaking marunong mag-trigger ng tamang emosyon sa babae, siya ang madalas naiisip, siya ang hinahanap, at siya ang hindi basta nakakalimutan. Dahil sa psychology ng babae, emotion equals connection. Isipin mo ito, si Carlo ay laging mabait, consistent, at tahimik. Habang si Enzo, minsan sweet, minsan tahimik, minsan biglang lalayo para lang makita kung paano magre-react si babae. Sa isip ng babae, mas nakakakuryente si Enzo. Hindi dahil sa paiba-iba siya, kundi dahil nagagawa niyang iparamdam sa babae ang emotional roller coaster, excitement, curiosity, at konting tension. Ang ganitong uri ng controlled unpredictability ay hindi panloloko, kundi art of emotional connection. Hindi mo kailangang saktan o manipulahin ang babae, pero kailangan mong maintindihan na ang emosyon niya ay parang alon. Gusto niya ng lalaking marunong sumabay, hindi yung laging steady at predictable. Kapag alam mo kung paano mo siya patawanin, pakiligin, o minsan hayaan lang maramdaman niyang namimiss ka niya, doon nabubuo ang deeper bond. Hindi dahil sa effort mo, kundi dahil sa emotional experience na ibinibigay mo sa kanya. Tandaan, sa dark psychology ng attraction, hindi laging logic o looks ang labanan, kundi kung paano mo ginagalaw ang emosyon ng babae. Kaya kung gusto mong tumatak, hindi mo kailangang magpanggap. Kailangan mo lang marunong kang maglaro sa pagitan ng presence at mystery. Dahil doon, nagsisimula ang hindi niya maipaliwanag na pagtingin. Number ten. Ang babae ay nahuhulog sa lalaki na marunong magbigay ng purpose. Kapag tinanong mo ang isang babae kung bakit niya gusto ang isang lalaki, madalas mong maririnig, iba siya. Pero kung sisilipin mo sa mas malalim na level ng female psychology, ang ibig sabihin niyan ay, binigyan niya ako ng dahilan para maramdaman kong may halaga ako. Isang halimbawa nito si Marco. Hindi siya sobrang gwapo, hindi rin mayaman, pero marunong siyang magpahalaga. Kapag kausap niya si Ana, pinaparamdam niyang naiintindihan niya ito. Yung tipong, kaya mo yan, naniniwala ako sa'yo. Hindi ito scripted na linya, kundi tunay na emosyon na nagbibigay kay Ana ng sense of purpose. Kaya habang tumatagal, mas lalong nagiging attached si Ana kay Marco. Hindi dahil sa itsura, kundi sa pakiramdam na may silbi siya sa buhay ng taong iyon. Ayon sa psychology, ang babae ay natural na nurturer. Gusto niyang alagaan, pero gusto rin niyang may lalaking nagbibigay sa kanya ng direksyon, isang lalaking kaya niyang samahan, hindi kontrolin. Ang ganitong dynamic ay nagiging malalim na emotional bond dahil nakikita ng babae na may saysay ang presensya niya sa buhay mo. Hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang marunong kang magbigay ng layunin. Iparamdam sa babae na sa piling mo, hindi lang siya mahal, kundi mahalaga. Yun ang dahilan kung bakit kahit wala kang kayamanan o looks, kaya mong mag-iwan ng marka sa isip at puso niya. Sa dulo, ito ang sikreto ng mga lalaking hindi madaling makalimutan, hindi dahil sa mga salitang binibitawan nila, kundi dahil sa purpose na iniwan nila sa puso ng babae.
Number eleven, ang babae ay mas nahuhulog sa lalaki na kayang panindigan ang desisyon niya. Sa mundo ngayon, maraming lalaki ang nagiging people pleaser, takot magkamali, takot magalit ang babae, takot mawala ng approval. Pero sa female psychology, ang ganitong ugali ay hindi nakaka-attract. Ang babae ay mas naaakit sa lalaking may paninindigan dahil dito niya nakikita ang tunay na leader at protektor. Halimbawa, isipin mo si Leon. May gusto siyang babae, si Mika. Madalas silang magkasama at sweet, pero isang araw, nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan. Si Mika nagtatampo, gusto niya si Leon ang unang lalapit. Pero sa halip na agad humingi ng sorry kahit hindi naman siya ang mali, naghintay si Leon hanggang kumalma sila pareho. Hindi niya ginawa iyon para magpakasungit, kundi dahil gusto niyang maging totoo sa sarili. Sa bandang huli, si Mika pa ang lumapit kasi nakita niyang si Leon ay hindi madaling kontrolin. Sa psychology, ang ganitong ugali ay tinatawag na assertive dominance. Hindi ibig sabihin nito na dapat kang maging bastos o agresibo. Ang ibig sabihin lang, marunong kang tumayo sa paniniwala mo kahit may risk na hindi magustuhan ng iba. Ang mga babaeng matatalino, ito ang tinitingala nilang ugali sa isang lalaki. Ang lalaki kasing marupok sa sariling prinsipyo, madaling mawala ang respeto ng babae. Pero ang lalaking marunong magdesisyon, marunong tumindig kahit mag-isa, yun ang nakaka-attract dahil pinapakita niyang may direksyon siya sa buhay. Kaya kung gusto mong hindi lang siya mahulog kundi manatiling hanga sa'yo, huwag kang maging alipin ng emosyon niya. Maging lalaki kang marunong magpaliwanag, hindi magpalusot. Dahil sa huli, ang respeto ang ugat ng tunay na pagmamahal. At yan ang hinahanap ng babae sa isang tunay na lalaki. Number twelve, mas naa-attract ang babae sa lalaki na marunong maglabas ng emosyon sa tamang paraan. Hindi sa pagiging malamig, kundi sa kontroladong pagpapakita ng emosyon, nagiging kakaiba ang isang lalaki. Hindi lahat ng babae ay nahuhulog sa lalaking puro pakul o walang pake. Pero kapag nakikita nilang marunong kang magpigil ng galit, magpakita ng lambing sa tamang oras, at maging kalmado kahit sa tensyon, dun sila nagkakaroon ng emotional security. At yan ang isa sa pinakamalakas na form ng attraction. Isang halimbawa nito ay si Keanu Reeves. Tahimik, kalmado. Pero kapag nagsalita o ngumiti, damang-dama mo. Hindi niya kailangang maging expressive palagi. Pero kapag nagbukas siya ng emosyon, may weight ito. Kaya maraming babae ang naaakit sa ganitong klase ng presence. Hindi dahil sa itsura lang, kundi dahil sa balance ng softness at control. Sa psychology, tinatawag itong emotional composure, kakayahang ipakita ang nararamdaman nang hindi nawawala sa kontrol. Kapag nakikita ito ng babae, ang utak niya ay nag-a-associate ng safety at maturity sa'yo. At kapag ganun ang tingin niya sa'yo, unti-unti siyang nagiging emotionally dependent. Kaya kung gusto mong maging irresistible, hindi mo kailangang magpanggap na walang emosyon. Ang kailangan mo ay matutunan kung kailan at paano ito ipapakita. Ipakita mong marunong kang makaramdam, pero hindi ka alipin ng emosyon mo. Doon nagsisimula ang respeto at kasunod nun, attraction.
Number thirteen. Mas naa-attract ang babae sa lalaki na may sariling mundo. Isa sa mga pinaka nakakabighaning katangian ng isang lalaki ay ang pagkakaroon niya ng sariling mundo. Isang buhay na umiikot hindi lang sa babae, kundi sa mga pangarap, hilig at layunin niya. Kapag nakikita ng babae na may direksyon ka sa buhay at hindi mo siya ginagawang sentro ng iyong pagkatao, mas lalo siyang naaakit. Dahil sa psychology, ang independence ay isang uri ng dominance, ipinapakita nitong kaya mong mabuhay at maging masaya kahit wala siya. Isang klasikong halimbawa nito ay si Leonardo DiCaprio. Kahit sikat at surrounded ng magagandang babae, hindi mo siya nakikitang desperado o naghahabol. Palagi siyang abala sa pelikula, advocacy, at sariling mundo. Ang ganitong uri ng lalaki ay may aura ng mystery at value dahil hindi mo basta-basta makuha ang buong atensyon niya. Sa isang relasyon, gusto ng babae ng lalaking may depth, hindi laging available, pero kapag kasama niya, nararamdaman niyang espesyal siya. Hindi mo kailangang maging cold. Di kailangan mo lang ipakita na may mga bagay kang mas mahalaga sa labas ng relasyon mo, mga bagay na nagpapagrow sa'yo bilang lalaki. Ang ganitong mindset ay lumilikha ng psychological contrast. Kapag nakikita ka niyang busy, productive at may sariling landas, mas lalo siyang nagkakaroon ng urge na maging parte ng mundo mo. Kaya kung gusto mong habulin, huwag mong ibigay lahat agad. Gamitin mo ang oras mo sa pag-angat, sa pagbuo ng sarili, at sa paggawa ng mga bagay na mahalaga sa'yo. Dahil sa huli, ang babaeng tama para sa'yo ay hindi lang maa-attract sa hitsura mo, kundi sa lalim ng mundo mong gusto niyang pasukin. Sa huli, tandaan mo, ang tunay na lalaking may alam sa female psychology ay hindi gumagamit ng kaalaman para manipulahin, kundi para maintindihan. Dahil kapag nauunawaan mo kung paano gumagana ang isip at emosyon ng babae, mas nagiging madali ang komunikasyon, respeto, at koneksyon sa pagitan ninyong dalawa. Hindi mo na kailangang maghabol o magpanggap. Sapat na ang pagiging totoo, matatag, at marunong makiramdam. Ang bawat babae ay may sariling karanasan, trauma, at paraan ng pagharap sa emosyon. Pero kung marunong kang umintindi at hindi agad humusga, mas madali kang pagkakatiwalaan. Iyan ang tinatawag sa psychology na empathic dominance, ang kakayahang manguna habang marunong magparamdam ng seguridad. Kung gusto mong tumagal sa isang relasyon, tandaan, hindi lang porma o salita ang basehan. Kailangan mong marunong magdala ng sarili, kontrolado ang emosyon, at alam kung kailan lalapit o lalayo. Sa ganitong paraan, nagiging natural kang alpha sa isip at gentleman sa puso. Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa dark psychology, relationship strategies, at human behavior. Ito ang Darkness of Truth. Dito, binubuksan natin ang isip para maintindihan ang dilim.